Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Pebrero 28, 2025. Sa pagsikat ng araw ngayong araw, ang iyong nagliliyab na espiritu bilang isang Leo ay naglalabas ng kakaibang sigla at kasiglahan. Nasa iyo ang init ng araw, isang ilaw na nagbibigay liwanag hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga taong nasa paligid mo. Ang araw na ito ay isang paalala na sa kabila ng iyong likas na enerhiya at lakas ng loob, kinakailangan mo rin ng sandaling huminto at pagnilayan ang mga bagay na bumubuo sa iyong buhay. Ang iyong mga pangarap, adhikain, at mga emosyon ay pawang may malaking papel sa paghubog ng iyong kinabukasan. Anong mga pangarap ang nagbibigay sa iyo ng tunay na kasiyahan? Ano ang mga hadlang na dapat mong lampasan upang makamit ang iyong nais? Habang ginugugol mo ang araw na ito, bigyang pansin ang iyong damdamin. May mga pag-asa at pananabik na maaaring gumising sa iyong puso, at ito ay mga senyales mula sa universo na ikaw ay nasa tamang direksyon. Ang bawat pangarap ay may dahilan, at ang iyong pananabik sa hinaharap ay tanda na may mas malalaking bagay na nakalaan para sa iyo. Ngunit sa kabila ng iyong kasiglahan, tandaan na hindi lahat ng sagot ay agad na matatagpuan. Minsan, kinakailangan mong huminto, pagmasdan ang kalikasan, at pakinggan ang bulong ng iyong sariling puso. Ang simpleng pag-upo sa isang tahimik na lugar, tulad ng isang hardin o tabing ilog, ay maaaring magdala sa iyo ng kapayapaan at linaw ng isipan. Sa araw na ito, maaaring maramdaman mong nais mong lumayo sandali sa ingay ng mundo. Ang universo ay nag-aanyaya sa iyo na maghanap ng isang tahimik na sulok kung saan maaari mong i-recharge ang iyong enerhiya. Sa iyong pagiging Leo, sanay kang laging nasa gitna ng aksyon, ngunit mahalaga ring magkaroon ng oras upang makahanap ng balanse. Saan ka maaaring pumunta upang makapagpahinga at mas mapalalim ang koneksyon mo sa iyong sarili? Maaaring ito ay isang parke, isang lugar na may magandang tanawin, o kahit sa loob ng iyong tahanan kung saan maaari kang magmuni-muni at magpahinga. Ang pagbagal ng takbo ng iyong araw ay hindi nangangahulugan ng kawalan ng progreso, sa halip, ito ay isang paraan upang mas lalo mong maunawaan ang iyong sarili at ang iyong tunay na nais. Dahil ang buwan ay nasa Pisces ngayon, maaaring may mga bagay na humahatak sa iyong pansin sa iba't ibang direksyon.
Maraming mga ideya at damdamin ang maaaring biglang pumasok sa iyong isipan, at maaaring mahirapan kang mag-pokus sa iisang bagay lamang. Huwag mong labanan ang pakiramdam na ito. Sa halip, hayaang dalhin ka nito sa mas malikhaing aspeto ng iyong pagkatao. Ang araw na ito ay perpekto para sa pagpapahayag ng iyong damdamin sa pamamagitan ng sining, musika, o pagsulat. Kung may proyekto kang matagal nang hindi natatapos o isang ideyang nais mong simulan, ito ang tamang panahon upang bigyan ito ng pansin. Ang iyong malikhaing enerhiya ay nasa pinakamataas na antas, kaya't huwag mong sayangin ang pagkakataon upang ipahayag ang iyong sarili. Ngunit bukod sa iyong sariling paglalakbay, isa sa pinakamagandang bagay na maaari mong gawin ngayong araw ay ang pag-aalok ng kabaitan sa iba. Ang isang simpleng ngiti, isang magandang salita, o kahit isang maliit na kilos ng pagmamalasakit, ay may kakayahang magbigay liwanag sa araw ng ibang tao. Ikaw ay isang natural na leader at inspirasyon sa iba, kaya gamitin ang iyong enerhiya upang palakasin at pasayahin ang mga tao sa iyong paligid. Ang pagbibigay ng oras sa mga mahal mo sa buhay, ang pakikipag-usap sa isang kaibigan, o simpleng pagsasabi ng pasasalamat ay maaaring magdala ng hindi matatawarang kaligayahan sa iyo at sa iba. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay ginto at kahel. Ang ginto ay sumisimbolo ng kasaganaan, lakas, at tagumpay. Ito ay isang paalala na ikaw ay isinilang upang magningning at upang makamit ang iyong mga pangarap. Ang kahel naman ay kulay ng sigla, kasayahan, at pagkamalikhain. Ang pagsusuot ng alinman sa mga kulay na ito o ang paggamit ng mga bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong sa iyo upang mapanatili ang iyong positibong enerhiya sa buong araw. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 7, at 11. Ang tatlo ay kumakatawan sa ekspresyon ng sarili at malikhaing enerhiya. Ang 7 ay nagdadala ng espiritual na kaalaman at malalim na pang-unawa sa buhay. Ang 11 naman ay isang numero ng inspirasyon, intuisyon, at mataas na antas ng kamalayan. Sa paggamit ng mga numerong ito bilang gabay, maaari mong mas mapalakas ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa mga oportunidad na naghihintay sa iyo. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang pagpapahayag ng iyong damdamin sa pamamagitan ng sining o pagkamalikhain. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagsulat, pagguhit, o pagsayaw, anumang paraan na nagpapakita ng tunay mong sarili. Ang pagiging bukas sa iyong emosyon at pagpapahayag ng iyong nararamdaman ay makakatulong upang mas lalo mong maintindihan ang direksyon na nais mong tahakin.
Sa pagtatapos ng araw na ito, tandaan na ang tunay na kasiyahan ay hindi lamang nakasalalay sa mga material na bagay o sa mga tagumpay na iyong nakakamit. Ang tunay na kaligayahan ay matatagpuan sa iyong kakayahang tanggapin at mahalin ang iyong sarili, sa iyong mga koneksyon sa ibang tao, at sa iyong paglalakbay patungo sa iyong pangarap. Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay isang ilaw sa buhay ng maraming tao, isang taong may matibay na puso, matatag na isipan, at isang hindi matitinag na espiritu. Yakapin mo ang araw na ito ng may bukas na puso at positibong pananaw. Huwag matakot sa mga pagbabago, sapagkat ito ay bahagi ng iyong paglago. Ano man ang hamon na dumating, tandaan mong ikaw ay may sapat na lakas upang lampasan ito. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, ikaw ay patungo sa mas magandang hinaharap, puno ng liwanag, inspirasyon, at walang katapusang posibilidad. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.